Ang lawak. This is Andoy Farm. We are here in Andoy Farm, Bangus Culture.
Bakit ano, hindi man nila inayos yung ano nila? Oh. Ganun man. Hindi basta na ito ilang mga dahon.
Cottage natin, no, mababa na. Dati two stories, ngayon
Single na tayo.
single na lang.
Ano man yung mga basura ng kapitbahay mo.
You explain. Ang fish pond na ito ay maraming basura. Ito yung ito yung fish pond namin, oh, guys. Yan. Pag umikot ka dito, dito naman sa kabila, ito naman yung fish pond ni Kapitan Upusa, Barangay Captain sa
Tingnan mo doon, no? Tingnan mo doon.
Claver. Yan. Magka ano lang kami, kapitbahay.
Kapatid. Tingnan mo doon. Ang ganda, oh. Tingnan mo doon.
Magkapat magkapitbahay lang kami ni Kapitan Upusa. Yan. Pag ito yung fish pond niya, nandun yung mga ano niya, building, oh. Yan. Tapos ito, yan si Emily, oh. Dito yung sa amin, yan. Guys, yan, oh. Yan. Pag doon naman banda sa kabila, yon ang property ni Municipal Mayor Bobit Boniti.
Malawak din yung pispan ni ano ni Kapitan Upusa. Siguro mga nasa five hectares yung pispan niya.
Dapat mag-video kayo, mag-istorya ka. Itong dagat oh.
Yan o. Yan. Nandun yung cottage namin sa gitna ng pispan at nandun naman yung rest house namin sa ano sa mang sa ano doon sa ano pang tawag yan?
Bakay.
Nandun yung mga mangga namin, oh, mangga, mga prutas namin, makikita nyo doon sa unahan. Ang source ng tubig namin na pinagkukunan ng tubig dito sa pispa namin, dito lang sa kabila guys, oh, yung Kambanog River. Ito yung ilog na pinagkukunan namin ng tubig. Salt water ito guys, galing dagat. Ano, linis.
Mapaw na yung tubig.
Ang linis ng ano, tubig.
Linaw.
Malinaw. Tapos yan, nagpapasok kami ng tubig ngayon kasi full moon ngayon. Malaki ang dagat. Uy, may nakita kaming ano, ahas.
May ahas. Tangkig.
Ahas, oh. Ahas sa dagat. Tangkig. Yan ang tangkig. Yun, oh, ganda. Napakaliwalas, presko. Ito yung gate ng ano namin, pispan. Water gate. Yan ang tubig, oh. Sarap maligo dyan.
Maligo tayo dyan, oh.
Sarap nga maligo eh.
Tignan sa tubig.
Dapat tagli, tagtanggalan niya ng dumi oh. Hindi makapasok.
Tubig.
Hirap na hirap ang tubig.
Dapat may kina, may ano tayo, may nagtala sana tayo ng ayuda.
Magtayo kami dito guys ng ano, nandito na yung mga kahoy.
Maglalagay kami ng
Lagyan namin ng ano, yung cottage din na papahingaan namin pag
garden house.
ano, nandito kami sa fish pond.
Dog house. Ang daming dumi, oh.
Doon naman yung makasaysayan na cottage. Ilang bagyo na dumaan na ngayon nakatayo pa rin, oh. Pero dati guys na ano yan, natumba yan nung panahong Odette. Ayan oh, si Missus naglilinis ng ano, yung mga dumi sa,
Ang daming dumi. Harangan yung ano, yan.
yan, ganda maligo oh. Yung gate, water gate namin sa fish pond, dalawang screen ang ginagamit namin. Dito sa kabila, may screen kami nilagay pangharang sa mga dumi. Yan oh, daming dumi. Yung mga dahon-dahon galing sa mga kahoy. Dito naman sa kabila, mayroon na naman kaming screen pangharang sa isda na hindi makalabas yung isda. Yung mga bangus.
Dapat mayroon tayong pang ano, patanggal na yung pang dumi.
Yung pangsalok.
Kaya nga. Hanggang sa baba pala yung dumi.
Hanggang sa baba.